Mapagpalang araw mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang Mabuting Balita ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, dinala kay Jesus ang isang piping inaalihan ng demonyo. Pinalayas ni Jesus ang demonyo at nakapagsalita ang pipi. Namangha ang mga tao at sinabi nila, "Kailanmay walang nakitang katulad nito sa Israel." Datapwat, sinabi ng mga Pariseo, "Ang prinsipe ng mga demonyo ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo." Nilibot ni Jesus ang mga bayan at nayon at nagturo sa mga sinagoga. Ipinangaral niya ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos at pinagaling ang mga may sakit, anuman ang kanilang karamdaman. Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila, sapagkat sila'y lito at lupaypay, parang mga tupang walang pastol. Kaya't sinabi niya sa kaniyang mga alagad, "Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng anihan na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin." Pagsasadiwa. Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Ang larawan ng Santa Iglesia noon ay pareho pa rin ngayon. Dumami man ang bilang ng mga pari at iba pang mga lingkod ng ating iglesia, nananatili pa rin kulang ang bilang kung itatapat sa dami ng tungkuling dapat ganapin, lalong-lalo na sa pagpapahayag ng mabuting balita. Paano nga ba matutugunan ang suliraning ito? May dalawang susi sa hamong ito. Ang susi sa ating mga kamay at yung nasa mga kamay ng Diyos. Ang susi sa ating mga kamay, gaano man kasidhi ang hangarin ng Diyos na dumami ang manggagawa sa kanyang iglesia, kinakailangan pa rin ang ating malayang pagtugon at aktibong pakikilahok. Hindi kukulangin sa manggagawa kung ang bawat isa ay tutugon sa tawag ng pagiging manggagawa sa anihan ng Panginoon. Ang susi sa kamay ng Diyos, ito ang dahilan kung bakit inatasan tayo ni Jesus na manalangin. Gaano man tayo kasigasig sa hangaring maglingkod, ang lahat ay nakasalalay pa rin sa kalooban ng Diyos. Hindi magiging ganap ang anumang gawain natin kung hindi ito luluobin ng Diyos.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J K Maleficiar ng Society of Saint Paul na nagsasabing, All for the Gospel.